So what's up, mga kamovers? Ala po ko rin sa kuan. Uma. What's <laughs> doon na po ko sa kong uma. Nang wala lang, hagdaw-hagdaw lang. Kita lag maayohon. Tag maayohon rin, mga kamovers. Hagdaw ta sa tong kakao nga ginagmay, mga kamovers. Ginagmay nga dinaghan, nga ginagmay. Tadri ah. Hindi kasi tanto sa bagnot pero it's okay. So mang harvest sa ta, mang hagdaw sa ta. So let's go. Yes, mga kamovers. What's up? Kumanang ta diri sa ubos sa punta, mga kamovers. Kita patag mahagdaw dito sa ubos. Aray ko. So ato sa nang ihatod atong dala. Ah, di ba? Tapos ihatod. Yes. So mga kamovers, nihapit ko kay murag na ni humot na durian pero wala da ito. Atik lang, naibunga akong durian, mga kamovers. Ah, mapasiguro hinog. Wala pa may hinog rin, mga kamovers. Nagsimot-simot ko, mga kamovers. Ah, murag wala pa man, mga kamovers ay. Anga ay, anga ay, giatik ra ko ay. So, murag mag humot good, mga kamovers. Ah, ito, mga kamovers. <clears throat> So wala pa, mga kamovers. Mga sunod pa ni mga adlaw, mga kamovers, na hinog. So okay.